Good morning! Sa video ito, pakita ko sa inyo kung paano ako mag-inject ng vitamin A D E with Selenium. At ang ating method ng pag-inject ay subcutaneous o sa ilalim ng balat. Tara! Unahin natin si Walter. Uh, pag nag-iisa, dito ko siya hinahawakan sa tenga. Mahirap to kasi mag-isa lang eh. Gagawin natin, alcoholan muna natin yung yeah, skin. Sa gilid. Tapos, pag subcutaneous kasi ginagawa, ganito. So, magpo-form muna ng parang triangle. Yan sa balat. Pakita ko mamaya sa maliit na kambing para malapitan. Diba? Okay. So, dito muna kay Walter. Yan. Try natin. Hawakan siya. Na. Siya na. Malakas eh. Kailangan talaga dito may katulong ka. Subukan natin, pakalmahin natin na hindi siya hawak sa sungay.
Ah. Hindi mo bulok eh. Lipat na kami sa Pilipino. Sa lipat na. Hindi kaya ayaw pa sila ba sa akin? Ayaw pa sila makainom. Hindi ka. Hindi ako sila. Kaya lang yun nandiyan yung minawal siya dyan. Mahapon ko rin sa harap. Sila ba na nag-pick up? Sila ba mga talaga?
Tapos, so, inipit ko lang sa wall. Yan, tapos yun, kabila naman, ganun din yung gagawin mo. So yan, natapos natin turok-, turukan si Walter eight milliliters ng uh, vitamin A D with selenium. Ngayon, palitan na natin yung karayom since siya ay nagkasakit din siya ng goat pneumonia last time. So ibang karayom ang gagamitin natin sa ibang kambing. Yan, so sample natin si Ace. Kapag ka kasi mag-inject ka ng subcutaneous, magpo-form ka ng triangle dito. Yan. So sa gitna niyan, yan. Diyan mo ituturok yung karayom para sa ilalim ng balat pumunta yung ano, kunyari dito. Yan o. Makita ka ng parang triangle shape. At doon mo ituturok. Dito. Okay, dyan, dyan sa gitnang yan. Okay, so sa leeg, di ko pa masyadong ginagawa kasi sanay ako sa dito sa parteng kilikili. Yan. So sa gitna ng triangle na yan, dyan, dyan tinutusok yung karayom. So siguraduhin mo sa ilalim ng balat. Kahit mabitawan mo yun na ganyan. Okay, nandun pa rin sa ilalim ng balat yung karayom. Okay, try natin kunan si Ace. Yan. Gawa ka ng parang triangle dito. At ayan. Try. Try ko na nakikita ng camera. Kaliwete ako pero mas madali kasi dito. Sana hindi natin mahagip yung balat. Yan. Yan. Okay. Malikot lang, mahirap pag nag-iisa. Okay, yan. Up, up, up. Talagang nadali tayo sa wild. Okay, yun. Basta mo ganyan. Kahit bitaw mo siya, oh. Nandun pa rin sa balat. Gamit ko yung ano ko, yung dominant hand ko kasi ako ay left, left-handed. Yun ang ginagamit ko. Okay, so sa kabila naman, ganun din, same procedure. Pag ikaw lang ay nag-inject, syempre, meron kang masanay kasi kung kaliwete ka or kanan, yun yung gamay mo. Okay? So sa iba naman tayo. Ngayon, dito naman tayo sa kabila. Yan, sa kabila.
Tingnan natin kung alin na mas madadalian sa kaliwete. Side naman na to. Ilayo natin ng konti para makita sa camera. Baba ako ng konti dito. Yan. Mas madali dito. Mas madali ako nakaka-form ng, ng ano, triangle dito. Ingatan ko lang, wag tamaan yung buto. Yan. Nabati yata. <laughs> Nawala. Ito nga sa kabila. Yan, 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 yan. Gawin muna natin kanan muna yung gamit ko. May time na ganun eh. Pag hindi sila relax, hirap ako makabuo ng triangle sa part na to. Yan. Okay. Wow, tamaan yung buto. Yan. Hindi natin makuha. Yan, dito. Papawisan ka talaga. Minsan napakakomplikado ng balat ng kambing. Yan. Yan. Try natin dito ha. Okay. Okay. Ito pa wala. Op, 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 op. Kasama na sa video ang mga struggle natin, di ba? O ganyan. Kaya mas maganda talaga meron ka naghahawak. Kasi pag, naga, pag wala naghahawak sa'yo, ganyan. Medyo matatagalan ka. Okay. May times na ganito, ang hirap makita. Okay. Yan, naku nakuha ko na. Okay. Tapos, ito. Okay, ganun eh. Kahit bitawan ko na siya. Sinasa ilalim na ng balat eh. Okay. Yan. Okay. Tama na. Ilang, ilang minutes sinabot natin? three minutes? Sa isang kambing pa lang. Kaya lalaan naman talaga ng oras. Yung pagtuturok mo sa kanila, di ba? three minutes agad. Isang kambing pa lang yun. Saka isang site pa lang. Yan.
Ano, pahiga.
Hindi, ganyan lang. Ganyan lang. Tutok niya na ng ganyan.
Yan din, ano?
Dito. Yan. Dito, Papa. Para makita yung ano, injection site.
Sa kain eh. Pwede na yun.
Yan. Oh, nagwawala. Ano natin yung balat. Oh. Oh, kalma, kalma. Yan, balat lang. Yan.
Tapos yung mga nakahiga ngayon. Pwede na yan. Marami pa rin dyan. Oo. Marami pa dyan nakatumba eh, no?
Yan. Very good. Very good. Medium goat.
Oras siya.
Hmm. Pag medium goat, ganun na. Native. Subukan natin sa wild. Ito wild to. Talagang napakatindi nito. Yan. <laughs> Yan. Takbo agad. So, kailangan pag ganun, dalawa. Dalawa yan. Baka hindi ko na ma-video to dahil talagang nagwawala yan. Okay. Dalawa kayo. Yan, naturukan namin. Pero ganito ang hawak. Nakaipit ng ano ko. Legs, tas kay Papa. <laughs> Hawak ni Papa sa dalawang paa sa likod. Yan, sa kabila naman. Yan, okay na naman. Turok. Apo, okay na. Kabila naman.
Ay ko.
Ngalay, kay Papa.
Ano yan?
Ito naman, kabila naman po.
Ay.
So, ganun na mag-inject sa mga medium size na medyo wild. Yan. Ito mababait na iba kaya wala magiging problema dyan. Sa iba nating kambing, ang talagang uh, wild lang talaga yan si Totoy Brown. Kasi kalakasan-kalakasan pa niyan. Ngayon, pagka sa mga ganito, na uh, one month, nabihira lang naman talaga, uh, five months pataas yung tinuturokan ng A D E. Kaya lang, pag sa ganito na medyo payatin, binibigyan ko sila ng at least two milliliters. Yan. Tapos hindi ko na ginagawang subcutaneous, intramuscular na rin. Kasi nakalagay naman sa bote, pwede yung subcutaneous, pwede rin ang intramuscular sa kanila. Tapos may nagtatanong, ba't hindi na lang intramuscular yung gawin mo? Uh, kung pwede naman pala na intramuscular din. Yan. Ginagawa ko kasi yung subcutaneous para ma may reserva ko yung ibang injection site para sa ibang mga vitamins, para hindi naman bugbog na bugbog yung muscle sa pagtuturok ko ng intramuscular injection sa kanila. So tama na yung, uh, yung A D E ay sa uh, balat na lang, sa ilalim ng balat. Tapos yung mga ibang vitamins, yun na lang ang i-inject ko sa wakas. Nakatapos din magbigay ng A D E with selenium at tapos na rin ang pagbibigay natin ng mga vitamins and supplements. At nakapag-deworm na rin tayo at bibigyan na natin to. Yung ano, kapos pa yan para lang sa mga inahin yan na nanganak. Ayan, nabasaan na ng alcohol yung ano. Tingnan nyo naman mga kakambing, oh. Simula nung nag, nag uh, ano ko, nagtimbang, yan, isang araw ginawa, tapos nag-deworm, pangalawang araw, pangatlong araw is yung uh, iron, pangapat na araw, D C M. Bali nauna nga yata to eh. Palimang araw tong B-complex. Dapat huling-huli to, pero nauna ko na siya, nilahat ko na. And panghuli, A D E with selenium. So ganun. Yeah. Uh, siguro inabot tayo ng mahigit isang linggo dito. Sa ano, dati nakukuha ko siya sa loob lang na isang araw nung konti pa lang sila. Pero ngayong uh, marami na sila, eh, systematic na yung ginagawa natin. Yan, para hindi tayo mawala. Tsaka syempre, meron tayo laging record keeping. So yun, sa ibang uh, topics natin, ay uh, itatalakay natin yan. Yan, isa-isa, yung ating record keeping. So sa ngayon, uh, tinapos ko muna yung A D E na makita nyo kung paano ako nagbibigay ng A D E. At yung mga benefits ng A D E, lalagay ko na lang din sa description box dahil baka hindi na kumasya. Pero uh, pahapyawan ko kayo ng konti. Ang A D E ay ano siya, performance enhancer. Yan, dito naman nakalagay yan. Yan. Tapos syempre, hindi lang siya performance enhancer. Uh, may kinalaman din siya sa ano, supplementation of vitamin in cases of deficiency, stress, and low feed intake. Yan. At ito ay galing nga pala kay Zoe Zio. Uh, pasensya na kayo, tumalon-talon yung video ko nitong, uh, nitong nakaraang clip kasi nagkulang na naman ang memory ng ating <laughs> cellphone. Yan. Kaya pagkasyahin ko na lang dito sa outro natin, eh, ganun lang, pag nag-inject tayo ng mga ganito, eh, iba't iba yung ating video na ginagawa. Meron tayong intramuscular, merong uh, subcutaneous, at merong inject sa pigi, meron sa leeg. So tingnan nyo na lang sa iba ko pang videos. Yan, salamat po sa inyong tiwala at salamat kay Zoe Zio sa pag-supply ng ating mga goat needs. Ayan. Thank you po. And uh, subscribe kayo sa aking channel, TeacherFarmerAli, at meron tayong Facebook page na Kambingan ni Ali Boy. Kita-kits tayo sa mga susunod pang videos na puno na naman ang aking memory. At kailangan ko na naman mag-edit. Yan, salamat po sa inyong tiwala at suporta. Bye-bye. Happy farming!